Good morning mga karils. Ito na. First lifting namin yun to. Yung maliit na bako. Kaya ready na ako. Nandito na yung radyo ko. Naka-prepare na. Okay, relax, relax na yung body ko. Kaparking na. Siya pa rin lagi na nauna dyan. Yung project manager dapat yung ano namin dyan. Pero binigay niya sa akin yung parkingan yan. Kaya nag-utang ako ng kotse para ano, nag-utang ako ng pera para makabili ng kotse. Kasi mahirap mag-commute. Ayan, lagi yung parkingan niya dyan. Mahirap kasi yung parkingan dito, yan, ganyan. Yan. Alam niyo kung magkano yung parking dyan sa loob ng 8 oras. Umaabot yata ng $78. Ganun ka ano dito. Kalaki yung parking. Kaya yan, nandun na yung ano ko. Yung sakay na yun ng Toyota Vitz. Yan ang partner ko. Ngayon, dito kami. Waiting pa ng crane. Okay. Update yan. Ayan ang update ngayon. Thank you.